Ayanan ta si Ohoy. Ang glupad islopin ni Ohoy, oh. Ohoy!
Ay, napunit.
Oh, magpok na ulo. Ay, isda, Jo. Galunggong man isda ni Boss Jojo.
Kilo?
200, 160 kapon to.
Puro tang ya galunggong, ano?
200 man kapon to, Doy.
May halo, oh, ano to?
190 lang sa inyo.
180 lang, Jo. 180 lang.
O sige, mas 20 lang ako.
Oh. Ay, kita mo, sige, ni Mau, 180.
Layo-layo.
Ay, hindi pa gyapon ko.
Utang anay, Dong.
Eh! Sige, sa na utang mo. Apat adlaw ka wa kalibod.
Tunga lang, Dong.
Tunga lang, Dong. Ay, tunga lang.
Hindi ka maigo gani ako doon na, ma.
Patay tayo dito. Ay, patay tayo dito.
Patay.
Dali, dali, anay, Dong, sa kwarto. Ay, sa kwarto na, Dong. Ay, gaga. Ay, gaga.
Buwisit.
Buwisit ka sa buhay ko, hayop ka.
Ay, bakal kamo?
Matabo ang 100.
Eh, ito nga eh.
Eh, 180 ka ba?
Ay, mabalik ka na. Ay, mabalik ka na. Ya, ikaw.
Ang 1/4 matabo.
1/4 pa ang nagtunga ang
Hindi man maubos.
Hindi maubos na kung di mo pakanon. Ito, 1/4.
<laughs> Hindi ki Jojo, hindi oras sayang yatig. Hello, oy, mata na Jojo, oh. Tama, oh, hindi na kabangon, oh. Ano to, Jo?
Lumagiw ko naman.
Lumagiw. Lunot na isda, Jojo, ron. Yan, namulot, Jojo.
Puluto natin dan eh. Puluto natin dan eh.
Hindi mo maigo kung sampay.
Gani, ay gani. Oh, 1/4, 100. Ay, 1/4, 100.
Dali lamang ako magtulad sa imo ay.
Katlapon mira nang.
Sobra 1/4.
Pila lang sobra 1/4?
Ngagay, hari, hali, hali, hagay. Oh, baw ah. Lunot ang isda, garos.
Iba, ikaw man kambal pilak.
Oh. Oh. Bayaran mo dya, eh, pilak mo ran.
Ay, hindi ang bayad, pinilak mo.
45 na ran.
40, hindi bayad dya, pinilak.
Ay, bala timo ran eh.
Tuwad!
Tuwad! Ay, tuwad! Ano ko, aswang, matuwad?
Tuwad, be!
Tuwad, be! Ah, tuwad, be.
Garos.
Tini, ni, ni, ni.
Wah!
Aslo. Duna nung balik, Jo.
Oh, sige. Ohoy! Isda, patay na, nalabuhi pa.
Kita mo? Grabe na ang audience ni Jojo, oh. Si Ohoy.
Alibangbang.
Ohoy, alibangbang.
Oo.
Ay, bayad gali, oy!
Duna ni balik.
Ay, basi malipatan ko ang bayad mo. Ay, malipatan ko ang bayad mo.
Grabe na audience si Jojo, oh. <laughs> Puro estudyante.
Ay, sobra na one fruit. Wala, timaw ran.
Ran ayam.
Ran ayam kan-a. Ay, ran ayam kan-a.
Sige, pangot ka ngani, ah. Oh, gar. Ginkablit abi ng buli.
Pila ran? Pila ran? Oo. Bali 100 lang, oh, man. Itugangan ko lang ngayon, napilak bay. Ay, napilak bay. Ay, pilak ka.
Oh. Garos, Jojo, ya. Tapos, oh. Udot anay mo nga, ano.
Lagi mo, doon ako balik. Ohoy! Isda, patay.
Bukon na it isda ang singgit Jojo ran. Ohoy, yan, ah. Galunggong. 200 nang bigyan mo ako na ito yun, Jo.
Ay.
Oo mo kuno. Pre?
Ay, may pula to, halo ka. Hindi, ay, hindi, pula ka na. Oh, hindi. Ay, gago ka, ay, gago ka.
Usa ang isda.
Isda ang yawar dyo. Dito. Ay, madam, sa kato siya.
Oo, dali na.
Gabuyog ta mata. Ay, gabuyog ta mata.
Mata ko buyog.
Ulo dapat gabuyog, Jo, bukod mata. Kung ano. Ala, ala, ala. Ala kaw, ala. Ay, ligos kaw? Oh, naligsan ni Jojo si Gwapo.
Uli to, maghuga, mag-ilis.
Ligos ni oras.
Sorry lang, boss. Sanda bayo. Aw, sanda bayo. Wa ta akong sala. Ay, wa ta akong sala.
Banti!
Banti tae. Ay, banti tae.
Mabalik. Mabalik lang ko bayad. Jo, mabalik ako bayad.